Nung nagpalipad tayo ng drone, napansin natin mula sa itaas na hindi na siya hugis sperm yung isla. Asa man ni padulong ang tubig tay kaning kusog kay nga daloy sa tubig?
Abado ra ba sa dagat gyapon eh.
Etong simbahan na nakikita nyo sa ating likuran, ito ang isa sa mga national cultural treasure ng Pilipinas. Mula doon sa simbahan, nagbiyahe tayo ng mga ilang metro lang papunta dito sa kanilang Catholic Cemetery. Kasi dito matatagpuan yung pinakamalaking puno ng balete sa buong Mindanao. At dito rin natin nalaman na ang Jimenez pala ay vegan version ng Mindanao. Dito nga sa mismong kinatatayuan natin na kalye, makikita mo ang nakahilirang mga ancestral house.
Actually, itong bahay na ito, tinirhan talaga ito ng Hapon. Yung may-ari dito, pumunta ng nag-evacuate sa bukid. Then, ang the only nadala nila is yung maliit na machine na pwede makapag-imprinta ng pera.
Okay, pupunta tayo ngayon sa Jimenez. Sana ay hindi umulan doon dahil balak nating puntahan ang Sperm Island. Na-check natin sa weather, medyo alanganin ang panahon doon kasi parang may mga oras na uulan. Pero susubukan pa rin natin.
On the road with a motorbike, hanging around between the mountains.
Ayan, base sa Google Map, nasa 2 hours and 7 minutes ang magiging biyahe natin, 98 kilometers. Kung sa shortcut tayo dadaan mula sa Calamba papuntang Oroquieta. Pero kung dito naman tayo sa Plaridel dadaan, nasa 2 hours and 4 minutes, 102 kilometers. Etong binabaybay natin na kalsada, ito yung pinakamabilis na daan papuntang Calamba kung manggagaling ka ng Dipolog City. Dadaan ka sa Polanco, tapos diretso yan sa highway papuntang Rizal, Sapang Dalaga, Calamba. Weather check tayo. Ayan, wala tayong nakikitang sinag ng araw. Pero mukhang hindi pa naman siya uulan. Eh, dito sa kaliwa natin, papunta yung Dapitan. Dito naman sa kanan natin, papuntang Rizal, Sapang Dalaga to Calamba. Welcome to Rizal, Zamboanga del Norte. Andito na tayo sa boundary sa pagitan ng Zamboanga del Norte at Misamis Occidental. Andito na tayo sa sentro ng Sapang Dalaga, Misamis Occidental. Sapang Dalaga Falls, dyan yung daanan. Alright, andito na tayo sa sentro ng Calamba. So ito yung landmark nila. Yan, yung nasa gitna si Jose Rizal. Dadaan tayo sa bypass road. So dito tayo sa kanan. Ito yung bypass road papuntang Oroquieta City.
You arrived with good intention, and you never meant to leave. I hate.
Mas pipiliin talaga natin yung bypass road kasi magaganda yung mga tanawin. Kalimitan kasi sa mga bypass road, nasa mga bulubundukin na mga area. Ang kagandahan pa nito, hindi busy yung kalsada. May nakita tayong bukal. Dito na lang tayo magto-toothbrush. May nakita rin akong mga galon. Dito ata sila nag-iigib. Ayan, sa mga dadaan dito, may mga porsyon ng kalsada na kasalukuyang ginagawa. Ayan o, sa kaliwa natin. Kung magmumotor ka lang, ay hindi ka mahihirapan o hindi ka madidelay kasi konti lang naman ang kinakain nito na parte ng kalsada. Pero kung sasakyan ang gagamitin mo, talagang may mga pagkakataon na one way ang dadaanan mo. Andito na nga tayo sa barko. I love barko. Itong bahay na to, hugis barko to. At kung titingnan mo ito mula sa itaas, nasa pagitan ito ng dalawang kalsada. So yan ang porma nito kapag nasa harap ka. So ang barko, yan ang isa sa kilalang landmark dito sa Oroquieta City. Ngayon, diretso na tayo papuntang Jimenez. Dito, kakanan tayo. Diretso ito papuntang Ozamiz. Andito na pala tayo sa Aloran. Ito yung landmark ng Aloran. May malaking A na letra. Ngayon, maghahanap tayo ng taong maghahatid sa atin.
200 ang ulo dito basta may entrance man mo dito man. May momok mo.
Mo kuan ka? Ako ra mo sa Isa kalibo na yung isa ra no?
Adi ba si isa man.
Kuan tay pila ka oras gikan diri sa isla sa Panaon. Maabot ang isla. 20 minutes ra. Sa kasamaang palad, hindi tayo matutuloy sa Sperm Island kasi kulang tayo sa budget. Kaya magbablog na lang tayo, maglilibot-libot na lang tayo sa bayan ng Jimenez. Dito yung daanan papuntang Jimenez. Ayan o, dito sa kaliwa, Ozamiz, 25 kilometers ba yan? Dito naman sa kanan natin, hindi ata aabot ng isang kilometro. Ito yung Municipal Hall ng Jimenez. Ayan o, napakalaki.
Etong simbahan na nakikita nyo sa ating likuran, Ito ang isa sa mga national cultural treasure ng Pilipinas. Ang pangalan ng simbahan na ito ay San Juan Bautista. Itinayo ito noon pang 1862, mga 19th century, sa panahon na kung saan ang Pilipinas ay nasa ilalim pa sa pamamahala ng Espanyol. Matatagpuan ito dito sa bayan ng Jimenez, Misamis Occidental at kilala rin ito sa tawag na Jimenez Church.
Kini nga simbahan nga Iglesia Parroquial de San Juan Bautista or the Parish Church of St. John the Baptist is one of the most intact church nga naa diri sa ato ang lugar sa Northern Mindanao. Now it is actually 70 to 80% intact. Makita niyo sa sulod, tinuod gyud, original pa gyud na siya tanan. Even the paintings diha sa taas, the ceiling, that is a canvas painting by Don Julio Sanz Cruzado. Original pa na nga mga pintal. Kini diay pong usa sa attraction diha kanang gitawag taog a metal pipe organ. Na this is constructed by Roques Hermanos from Zaragoza, Spain. Tulo na lang na sa tibuok Pilipinas ang nabilin nga dunay ingon ana nga klase sa pipe organ nga nagkuan pa gyud, nagtingog pa.
Original pa gyud na siya nga bell, sir.
Original gina siya tanan nga bells. So kana pod siya nga clock, dako gina kayo gikan og Paris. Kini siya nga bell tower was constructed way back 1874. Now kining Ignacio Tamarong, mao ni siya gi-mention sa national history nga ikapito nga mayor sa Jimenez diay nga nahimong pasyente sa ato ang national hero nga si Dr. Jose Rizal.
Mula doon sa sentro ng Jimenez, nagbiyahe tayo ng mga ilang metro at eto, narating natin ang Barangay Tabuo. Dito nga sa ating likuran, makikita natin ang napakagandang daloy ng tubig, irrigation ng kanilang palayan. At ang nangyari nga, naglibot-libot kami dito at ang kumuha talaga sa aming atensyon ay itong man-made na sapa na nasa gitna ng kanilang palayan. Grabe, talagang masagana sa tubig ang kanilang palayan dito. At yun na nga, nakita natin doon sa bandang unahan, gumagawa sila ng pader na gawa sa kahoy para maging mas maganda pa yung daloy ng tubig at ang distribution ng tubig sa buong palayan. At ang pinagmumula ng tubig na ito ay doon sa ilog, ang pinakamalaking ilog sa bayan na ito. Kung titingnan mo sa malapitan, itong patubig nila, itong irrigation nila, talagang mapapamangha ka sa laki ng volume ng tubig na dumadaloy. Ayan o, pwede ka ngang lumangoy sa gitna nito. At base nga sa nakita natin sa buong bansa, masasabi kong ang bayan na ito ang isa sa may mga magandang patubig sa palayan.
Mula doon sa mga sakahan ng palay, dumiretso tayo dito sa kanilang dalampasigan. At mga ilang minuto na lang, sasakay tayo ng bangka papuntang Sperm Island. Ito yung magandang timing na pupunta ka sa isla kapag ganitong mga panahon na mababa yung level ng tubig. Dahil makikita mo talaga yung ganda ng isla. Ang tawag namin dito kapag mababa yung level ng tubig ay hunas. Etong nilalakaran natin, dito dapat dadaong yung bangka. Pero dahil sa mababa yung level ng tubig, ay naglakad pa kami ng ilang metro mula doon sa dalampasigan papunta sa lokasyon ng bangka. Shoutout natin yung may-ari ng bangka, Ron Ron and Aaron. Alright, lapdos. Mula doon sa dalampasigan, nagbangka tayo ng mga 6 minutes lang at eto na nga, narating na natin ang Sperm Island. At ganito kaganda pala dito. Nakikita nyo naman sa ating nilalakaran, napakalinaw ng tubig, yung kulay ng buhangin, brown, at may mga corals din tayong nakikita, mga parte ng corals. At ganito pala yung buhangin dito sa Sperm Island. Hindi siya yung pinong-pino talaga, iba't iba yung kulay niya. Pero yung nangingibabaw na kulay ay, ayan, kulay brown. Ang pinakamagandang oras daw at pabor sa mga turista na pupunta dito sa Sperm Island ay mula sa alas 3 hanggang alas 6 ng hapon. Sa mga nagbabalak na mag-overnight sa isla na ito, pwede naman daw, sabi ng mga taga rito. Basta i-timing mo lang na mababa yung tubig. Dahil kapag mataas yung tubig, kadalasan ay inaabot hanggang dito sa kinatatayuan natin. Nung nagpalipad tayo ng drone, napansin natin mula sa itaas na hindi na siya hugis sperm yung isla. At ang paliwanag ng mga taga rito, dahil daw yan sa level ng tubig. Kapag mababa yung level ng tubig, ay ganito ang nagiging hugis ng isla. At kapag mataas naman daw ang tubig, ay doon na nagiging hugis sperm ang isla. Good morning sa lahat. Pupunta tayo ngayon sa sentro ng Jimenez para i-vlog yung mga interesting na tourist spots nila doon. Pero bago tayo magsimula, magkape muna tayo. Alam nyo ba na hindi talaga ako mahilig magkape, pero mula nung madiscover ko ang Nelly's Coffee ay nagkape na ako. Alam nyo ba kung anong dahilan? Dahil ang kape na ito ay wala palang sugar at wala ding caffeine. Ang meron nito ay antioxidant, anti-diabetic, high nutritious, and promote weight loss. Oh, isa lang ito sa mga produkto nila na kape na kung saan ay nakakatulong sa iyong kalusugan.
Mula doon sa simbahan, nagbiyahe tayo ng mga ilang metro lang papunta dito sa kanilang Catholic Cemetery. Kasi dito matatagpuan yung pinakamalaking puno ng balete sa buong Mindanao. At nung nakita nga natin ito sa ating drone shot mula doon sa itaas, ay talaga namang napakalaki ng balete na ito. Makikita rin natin dito na yung kondisyon ng puno ay talagang malusog. At nakita rin natin sa drone shot mula doon sa itaas na itong mga ibang puntod ay halos hindi na makita dahil natabunan na ito ng dahon ng balete na ito. Kung sakali man na yayakapin ito ng tao, mga ilang tao kaya ang kinakailangan para magkonekta yung mga kamay nila?
According to our Municipal Tourism Officer, may sa mahigit 40 to 50 individuals po ang kaya ng hawak-hawak po sabay-sabay ng mga kamay ng tao kung iikutin mo mula dito hanggang sa likod.
At nung naglibot-libot tayo, nakita natin na yung ibang puntod ay kinain na ng puno. At dito rin natin nalaman na ang Jimenez pala ay vegan version ng Mindanao. Dito nga sa mismong kinatatayuan natin na kalye, makikita mo ang nakahilirang mga ancestral house.
Usa nis mga karaan nga balay nga kuan yun kana bang apil magani ni sa kanang heritage kuan ba ang mga nagpuyo dere wa kuan gyud ang ginikanan wala na, hurot na sila.
Kanang unsa nay kondisyon sa structure, sir, sa balay sa ibabaw? Di ba siya gabok, inig imo ba siyang kuanan tamakan, di ba ka mabulasot?
Adili pa, ako palig-on pa. Actually, bisan imong tan-awon ang maong karaan nga gihimo kanang mga alkuba kaniadto kahoy pa.
Nakita natin doon pa lang sa labas na talagang very interesting at historical ang bahay na ito.
Actually, itong bahay na ito, ang tunay na may-ari is si Mr. Bacaro. Dati itong printing press.
May mga narinig tayo na itong bahay na ito sa panahon ng Japanese ay pagawaan daw ito ng pera. So, gaano po katotoo yun?
Actually, itong bahay na ito, tinirhan talaga ito ng Hapon. Then since ito ang ano, may makinarya sila tungkol sa pag-imprenta. Pero yung may-ari, nung nagkagulo-gulo rito, pumunta ng bukid. Then ang the only nadala nila is yung maliit na machine na pwede makapag-imprenta ng pera. Napag-usapan yan between the Americans, si General MacArthur, ewan ko kung sino yung dalawa pa. So nabigyan ng ano authority si Mr. Bacaro mag-imprenta ng pera. Pero hindi sinabi na dito sa Jimenez ginawa kasi matitrace up sila ng Hapon, no? Ang ginawa is Nilagay lang doon sa pera na tinatawag nating emergency money or Mickey Mouse, hindi ko masyado yun. Ang ilagay doon is Misamis Occidental. So at that time, hinanap ng mga Hapon yun kung sino talaga nag-imprenta. So hindi nila talaga nakita kasi walang ano eh, kaya hindi nalaman nila. Malaking ano nga problema sa mga Hapon kung saan yon, saan na-imprenta, no?
So sa bukid pala.
Bukid. Okay.
Kini nga monumento ni Rizal, this is already 100 plus years old or near 105 years old. Previously, kini siya nga monumento is didto gini siya gibutang atubangan sa simbahan. This monument was erected in its former place last December 13, 1918. Transferred to this place on December 30, 1976.